Hi guys! Guys, unboxing tayo guys. Yung binigay sa akin ni Feli na mga ito, mm, isang ganito. Hi Feli, shoutout. Salamat ng marami sa binigay mo. Ayan. I-unbox natin. Unboxing yan. Tingnan natin kung ano to guys. Let's see. Hello guys. Ay, mag-unboxing tayo guys ng binigay sa akin ni Feli na mga ano kaya itong mga binigay niya. So, ayan. Ito guys, yan. So, ito na. Hi, shoutout sa iyo, Feli. Salamat sa bigay mo. Ayan, ang dami mo nang binigay sa akin. <laughs> Kailan kaya ako makakabawi sa iyo? Ayan, isa-isa natin guys. Hmm. Ayan. Wow. <laughs> Yan. Hi.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
At saka yung belt niya guys. Oh, oh, yeah. Ang dami ko ng belt. Thank you, babe. Ang ganda niya. Mm. Bongga. God bless you always. And ito guys. Oh, ayan ang shade niya. Ayan. May pa-shade pa siya guys. O, tingnan natin guys kung bagay. Tingnan natin kung bagay sa atin. Tan, tan, tra. <laughs> Ayan.
Another one.
Bagay ba guys?
Another one.
Ayan.
Another one.
<laughs> Thank you, Feli. Thank you. Ayan na guys. Nat lagyan natin to guys. So, ito guys yung ano, uh, yung t-shirt na in-order niya para sa sa aming magkakaibigan. So, mm, mm, so titingnan natin kung ano nga talaga. Suotin natin to kapag ay, ang ganda niya guys. Ang ganda. O F W.
Oh my God!
Yan na guys.
Wow!
O, di ba bongga? So, ito yung harapan niya. Ito yung harapan. Ito yung likod. Ayan. G. Yan. Thank you, thank you, be. Ang dami mo na talaga binili, binigay sa akin. Hmm. Hmm. Salamat. And then, ito pa guys. Oh, kailan kaya ako makakabawi sa iyo, be? Yung dress talaga niya. Ito yung dress. Oh.
Yan na guys. So, yan na guys. Yan. So, try natin mamaya. Titingnan natin. Oo, di ba bongga? Mamaya, susukatin natin to guys. Mm. Thank you. Thank you, Baby Feli. And then, meron pa siyang pahabol guys. <laughs> Meron pa siyang paipit. Ah, lipstick yata ito. Thank you so much. Thank you, Be. And, and the last one, guys, this one. Mm, shoes. Ito, shoes. Ayan, may shoes ng anak ko. Oh, ayan oh. Bago pa siya, guys. Mm, bongga, ang ganda. Ang ganda siya. Thank you, thank you, Be. Ayan oh, guys. So, yan. Yan. Thank you so much. God bless you always, Be Feli. Thank you. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa iyo nito. Basta always happy and smile. Thank you so much. Love you, Be. God bless you always. So, ayan na guys. So, maraming salamat sa iyo, Be Feli, sa walang sawang pagbigay sa akin ng mga bagay-bagay. Ayan. Salamat ng marami, Be. Ah, hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa iyo. <laughs> Kung hindi man ako makabawi sa iyo, si God na ang babawi niya sa iyo. Ayan, basta happy lang tayo. Love you. Thank you, thank you, Be. Talaga, sobra. Appreciate ko talaga lahat ng mga binibigay mo sa akin. Kaya nga nag-iisip ako, paano ko ba makakabawi? <laughs> Thank you. Thank you for watching.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.